Morning guys. Dito naman ako ngayon sa dati kong taniman, grabe ng sukal. Nilinis ko uli kay namiss ko naman pagtanim. Kasi gawa yung umuwi ko ng Bohol, natigil yung pagtatanim ako. Ngayon, uh, umulan na naman, linisan ko ulit, taniman ko ulit ng sitaw sa talong. Mahilig kasi ko talaga sa tanim, eh, wala na yung mga gulay ko. Eh, ngayon, tatanim ako ulit. Nagbili naman ako ng binhi, kaya linisan. Kahit grabing sukal na. Kapal na yung mga ano, damo. Yung pag-alis ko dito dati, may mga ano ito eh, may mga tanim kong talong. Hindi lang naalagaan, bayaw. Yung naiwan kong tanim na buhay yung ano, dito yung pinya. Pineapple, nandito po yung iba oh. Kahit na natabunan sila ng ano, tabunan sila ng lupa, nabubuhay pa rin sila oh. Bago ko naalis ng Bohol, tinanim ko ito. Malalaking pinya ito. Ito. Kaya linisan ko. Nakahilira ito sa bakod dati. Tabon-tabunan ng damo. Kaya yun ito. Mabubuhay pa ito eh. Pag uh, malutang na sila. Kung hindi siguro ko naiwan, naiwanan ng pag-uwi ng Bohol, nagbubunga na ito. Malalaki pa naman pinya ito. Kaya bunuhan ko ito eh. Nakahilira ito sa bakod itong pinya na ito eh. Tatanim ako ulit ng ano guys, sitaw. Saka talong. Mahal kasi ang mga gulay dito sa Antipolo. Kaya nga sa tuwing umaga, habang di pa ko tinatawag ng engineer ko, dito muna ako lilinis. Umaga lang angat hapon ang dito ko guys, kasi may mga project din akong ginagawa. Mga gawa kong mga bahay.
Ito guys, lupa ito ng engineer ko. Mga taniman ko lang. Hirap na linisin. Kung tamad ka talaga, di talaga kaya maglinis. So, kapal lang ng damo. Pagtanim lang ako ng talagang one fourth kilo na binhi ng sitaw, okay na. Kaya naman banda, linisan ko din. Talong. Kailan ka marating bibi yung in-order mong binhi din, yung talong.
Sunod araw. Dito na yun.
Na, mamaya. Dalhin ko yung piko kasi matigas tanggalin. Kailangan ko may piko.
Kawawa yung malunggay ko guys, oh. Yung ganda to dati. Ginapangan kasi ng damo. Eh, wala akong dalang itak. Linisan ko ulit ito. Ito yung namin, pang gulay-gulay, panghalo ng isda. Kawawa na siya.
May bunga, may bunga na siya oh.
Yung bunga niya, masarap ito gulayin eh.
Gulayin natin yan.
Halo ko mamaya.
May sitaw doon. Laswa no?
May sitaw ka doon?
Hmm, ilaswan natin.
Kailan ngayon?
Mamaya ng tanghali, may ano doon eh, may ginataang tulingan sa bahay.
Yun ang mamaya na sana. Ang sarap gulayin eh. Umaga.
Laswa.
Lasuan mo ako. Halo ito.
Babalatan pa yan? Di na.
Latan ko eh.
Gulang na yata yung isa, balatan na lang.
Hindi niya ito eh. Sige, so, halo ko sa ano, sa sitaw. May sitaw kasi nabili si Missus Kapon. Sa palengke, kukunti lang ang twenty pesos. Mahal. Kaya nagtanim ako. Ito po pahalo ko. Ang laswa, pagpahaba ng buhay daw itong malunggay eh. Salamat sa panonood guys. Sa sunod na araw na naman, makita nyo malinis na ito. Tapos taniman ko na sa ano, sa eleksyon. Lunes, hindi ako makabuto kasi, kaya dito na ako magtanim. Wala kami trabaho niyan. Tamang tama, tatanim ako. Para paspasan ko ito paglinis. Para pagtanim na.